Napatawag po kami para hingin po ang inyong ah, ma- mapag-usapan po natin at mahimay po natin itong ah, Department Order Number five, Series of twenty twenty-four, implementing guidelines na ito, rationalization of teachers' workload sa public schools at yung inyong ah, compensation for teaching overload.
Yes, oo.
Excess of six hours of teaching per day not required for teachers. Eh, siyempre, ang unang tanong po dyan, reaksyon niyo po dito, Kong.
Well, um, natutuwa po kami, no, for the longest time. Uh, in-acknowledge yung isa sa probisyon ng Magna Carta for Public School Teachers na kapag nag, nag-excess sa six hours ang pagtuturo ng teacher ay mabibigyan na ng overload pay.
Mm.
So kami po ay natutuwa. Ito ay katumbas ng twenty-five percent ng basic salary ng teacher. Kaya kung maipapatupad ito ay advantage ito sa mga teachers natin.
Hmm. Mm. So, ah, ah, Kong France, no, pag ah, ito po ay napatupad na, sabi nyo nga, sa tingin nyo ho ba yung ah, twenty-five percent po na overtime pay po para dito sa overload po nila ay sapat na ho ba? Well, do you think that um, the mga teachers will take advantage or mas gugustuhin po nila na yung anim le- or six hours or less or less than six hours po ang kanilang ah, gagawin po?
Yes, so syempre sa mga teachers, advantage sa kanila, no, less than six hours. Kasi nga ang dami rin ng mga estudyante per class.
Mm.
Kaya ito ay para sa mga extreme cases lang doon sa mga urban areas na talagang ah, kulang sa teacher at sosobra ang mga ano no, sosobra yung teachers, ah ah, kulang yung teachers, kaya um, advantage din naman ito doon sa mga teacher na so syempre mako-compensate yung kanilang o, ah, overload pay, overload.
Mm. Mm, mm.
Mm-mm. Yung sa ganyang mga kaso po, Kong, ano, yung six hours na yan, actual teaching hours, dahil alam niyo naman, ang nanay ko all her life was a professor, no? So, alam natin na bukod dun sa ah, ah, pagtuturo sa klase, yan eh merong pag-check ng mga ano, ng mga test paper, yung paggawa po ng mga lesson plan. Yun po ba counted dun sa six hours o actual teaching ano lang yon hours?
Oh, hindi, alik, ah, ka- actual teaching hours lang yon.
Okay.
Tapos, kasi eight hours din naman required yung mga teachers. Yung two hours nila, ah, yung ah, making of lesson plan, yung checking of papers, yung home visitation, kasama yon dun sa two hours nila. Yung mga gawain nila ng ganon ay pwede namang iuwi sa bahay or pwede sa school.
Mm.
Mm-mm. Yan po ba yung tina- sorry, ah, Pat P.
So,
Yan ba po ba yung tinatawag na ancillary tasks?
Yun ba yung terminology doon?
Well, yung mga yung mga ancillary tasks, yung mga teaching-related tasks yon. Halimbawa, ikaw ay advisor ng paper, no, sa journalism, o kaya coach ka ng uh, basketball, o coach ka ng ano, no, o kaya uh, nagte-trainer ka, trainer ka ng mathematics, science, mga ganon. Uh, yun ay mga ancillary services related to teaching.
Okay.
Mm, okay. I was going to ask lang, Kong France, no, itong problema rin niyo po na sinasabi yung mga ibang teachers po na pinapaturo mga subject matter, subjects po na hindi naman po nila expertise. Uh, na-resolve ba na rin ho ba ito? Like for example, you're a math teacher, pinapaturo ka, let's say, ng science or, sa or English. Uh, has this also been resolved? Kasi isa po yun sa mga rinereklamo rin niyo po dati.
Yan nga yung problema, no, sa pag-aaral ng EDCOM, uh, sixty-two percent yung mga nagtuturo na hindi naman nila major. Kaya, uh, siyempre, problema natin yung kalidad ng edukasyon.
So hindi pa ito na ano rin po, hindi pa na nare-resolve ba? Kong?
Yes. Yes, oo. Para maresolba yan, sana, no, uh, uh, mag-hire ng talagang qualified na teachers. Uh, halimbawa sa mathematics, sa science, sa languages, yun ang mga kailangan natin eh, kasi mahina ang ating mga bata doon.
Mm.
Mm-mm. Kung itong ano, itong uh, yung binabanggit natin na ancillary tasks, hindi na kailangan ng additional reporting demands. Ano yun? Kasi di ba kailangan you have to account for itong hours that you um, na, na, na ginugugol ninyo dito sa ancillary tasks. Ito ay bawas din ano sa kumbaga eh trabaho ninyo na yung yung kailangan nyo pa yung reporting demands ng inyong mga oras.
Yes, yung mga ancillary tasks po na ipe-perform ng teachers, magkakaroon niya ng over, overtime pay. Kasi yung overload pay, yun ay sa teaching lang, yung classroom teaching, actual classroom teaching.
Okay.
Pero kapag ancillary task, yung mga coach, yung mga sinabi ko kanina, dapat meron yung ano no, meron yung ano uh, overtime pay.
Mm.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.